Netizens, minaliit ang award ni Angelica Yulo. Isang araw makaraang tanggapin ni Angelica Yulo ang Ulirang Ina Award mula sa Southeast Asian Achievement Award, ay hindi pa rin tumitigil ang mga bashers sa pagmamaliit sa parangal sa ina ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Ayon sa mga haters ni Angelica, "Haha, check nyo muna yung creds ng nagbigay ng award, plus their list or awardees. They obviously had to create buzz, kaya nila binigyan ng award si Mother Yulo. Lol, apaka-minor and contrived niyang award na yan. Not all awards have the same status, you know? It's not as if she won the Olympics, for example. Pipitsugin lang niyang nakuha niya. Kung ganyan ang ulirang ina, eh sampal to sa nanay ko na tinaguyod kami from our humble beginnings to our life status now na walang sinumbat at hiningi kahit piso."
Hindi naman ito pinalagpas ng mga taga-suporta ni Ginang Yulo at sinabing sa CEAAA magrereklamo ang mga bashers. Nagawa niya, ipinagbuntis palakihin ang apat na anak niya at suportahan ang anumang talent meron ang mga ito. Eh kayo, mag-judge ng tao na hindi naman alam ang totoong kwento.